Hello guys, good afternoon. Ready to fishing na naman ang mga Warriors Angler. Warrior Angler, andito na naman sila nakapwesto, oh. Dira la anay pangtusok, ah. So dito tayo sa Old Dammam. Daming kalapati. Fishing time. Oh, wala nang tubig to, ah. Iniba siguro nila, kinuha nila tilapia dito. Kinuha nila yung tilapia dyan, oh. Ha? <laughs> Dito tayo sa Old Dammam. So dito na tayo sa tabing dagat, mga lods. Mga Pakistani yan. Natuto na rin mamingwit itong mga to.
Dito maganda, malalim.
Malalim yan dito to. Ayan. Scooter ni Kabayan. Alright. Plastar na plastar. Alright. Alright. Ko na yan. Fish on na yan. Alam ko na yan. Kita ko na eh. Fish on. Ayan, lumalaban siya, mga master. Ha? Yung? Hipon? Ayan. Ay, yung ano? Yung pangsalok, pangsalok. Balagbag. Okay na yan, importante mahalaga. Okay kayo. Ayan na, mga master. Ayan na.
Sabiki yan.
Sumabit sa sabiki. Alright, mga kalahating kilo at isang guhit yan to.
Ito?
Oo.
Bismillah.
Oo, ayan. Alright.
So gamit natin mga idol, traditional fishing, handline. Ayan, hawak natin yung pa natin. Yung mga idol yung nahuli natin. Ayan o. Ayan, ang huli natin sa handline. Makukulit itong mga to. Ibigyan natin siya sa pusa. Ay nako. Bugaong atak mga idol. So bigyan natin siya sa pusa. Ayan. Ayan, binigyan natin sa pusa. Parang ayaw pang kainin. <clears throat> Barracuda.
600. يعني 5.
Ah, 150.
5.
Kam kilo?
5.
5.
4 9.
Barracuda. So guys, traditional fishing tayo. Handline. Try natin dito. Dito tayo sa may mini port. Unang hagis. Tinamaan sa ulo. Aray ko!
Ay, lang. Naku, tumalon.
Tumalon.
Ayan o, tumalon siya. Kaya natin.
Uy, abay, gilugdag na yun. Lutaw-lutaw pa siya. Nakagat ah.
Oh, wala man siya tayo nag...
Mato-mato niya lang yan. Hahuya pa siya eh.
Dito. Lapitan mo na.
Nara na. Palapit na sa to. Ara na, ara na oh. No?
Ilawan mo lang kayo niya yan.
Palapit na siya oh. Kita niyo mga idol.
Sige.
Ayan oh. Ayan oh. Huli. Ganito lang ang huli na walang sugat yung likod niya. <clears throat> Siyempre.
Dito mahuli.
Tingnan niyo mga idol oh. Ganyan lang yan.
Ito isa pa to.
<clears throat>
Marami-rami ko rin sa piraso. Ito magbugat-bugat ang dako ni.
Namo oh.
Nako, gini mo.
Ha?
Yung isa kilo ni.
Wow.
Ara dyan sa banda. Ano, ayun o, ayun o.
Araw ito nyo. Kita niyo mga idol. Dako-dako oh.
Palitawin mo muna. Ay, puta na, malas talaga.
Ay, nagsabit naman oh. Ah, ato, ato.
Dito, dito, dito.
Ato to.
Hindi siya kalalayo. Eh. Kainin niya ulit yan. Kung saan yung mga lalaki.
Ayan oh. Sumabit yung tagos eh. Imbis na isda yung huhulihin, daliri ko yung nahuli mga idol. Ayan oh. Dito tayo sa Minaport. Ayan yung dalawa kong kasama oh. Mga alimasag. Ayan oh.